Uh, idol, nakadali na naman sa akin si Boss Denmark, ang pinakamalakas. Dumali sa Mama Pig. Na ito na naman, nakadali naman sa akin ng two heads. Today, uh, October twenty-two. Nakadali na naman si Idol. Yan, mga idol. Shout out sa mga taga Bulacan dyan. Pare Lawrence, Bune, kumusta na ba?
Shout out, shout out.
Shout out daw. Yan. Adali na tayo uli ng two Mama Pig. Meron pa tayo pupuntahang tatlo pa din sa Bangkoro, sitio ng Timbain, Calaca City. Yan. Yan, yan mga uh, tropa, mga idol, oh. Hihila-hila si Mama Pig at ayaw lumakad, ayaw sumama. Nabayar talaga ito si Boss Denmark. Talagang hinding-hindi mo kayang mapatakbo. Basta nakita ang baboy, dala na ng dala. Ito, ito ang fighters na sinasabi. Talagang sa mga may mamampig dyan, tawag lang nyo sa akin. Ito ang mga fighters na buyer talaga. Talagang ito ang mga fighters bumili. Si Boss Denmark from Bulacan. Bukod sa fighters, gwapo pa. Yan mga buyer. Talagang to Mama Pig today is a good day na naman kay Boy Baboy. Kahit pa the place the place. <laughs> Yeah. Shout out. Yeah. Lakas talaga ng buyer kong ito. Alam ang pabayaan talaga ito. Talagang kuwan eh. Pinagdaan-daanan ng iba ay talagang kuwan eh. <laughs> Yeah, talagang ito ang tunay na malakas. Boss Edward, shout out nga pala. Narito na ngayon kumpare, si paring Denmark, shout out.
Shout out sa mga nagpapashoutout dyan.
Nakuha na pala ang three heads mo. Yan. Shout out, idol.
Pare Fernan ko ba yan? Pare Fernan ko ba yan?
Wow.
Oh, yun. Shout out, Pare Fernan.
Yeah, shout out daw.
Fernan kay Boy Baboy natin.
Boss Edward, ang malakas. Yan.
Iba-iba.
Mga idol, ang ating truck.
Sama natin doon ha.
Ayan. Kakarga na natin. At babalikan pa natin yung isa. Babalikan pa natin mga idol yung isa, yung malaki.
Tatlo yan ano?
Oh, ah, lim, lima yan, lima, lima. Lima yan. Ah, five Mama Pig ang ating kukunin ngayon. Five.
Lang ha, tatali ko lang.
Shout out nga pala kay Boss Benedict uh, Del, Mon uh, Del Mundo. Shout out kay Boss Bidek ng Bulacan. Shout out, shout out. Kailan ang biyahe mo? At marami ditong mama pig. Ano naman tayo mga idol kay Boss Edward Man. Chamba-chamba. How? Sipag at diskarte kay Boss Edward Man. Yan si Idol. Adali na naman ang five mama pig. five jong. Yan. Muling nagbabalik ang lakas ni Idol sa paghahanap ng mama pig. Ah, maraming maraming salamat nga pa pala sa mga sub supporters ni Boy Baboy, lalo-lalo sa mga subscribers ko na mga babait. God bless all sa inyong lahat. At para po ito sa tropa, sa economy ng pig, Mama Pig. Patuloy po tayong maghahanap ng Mama Pig para ibigay sa ating mga tropang mga taga Bulacan, mga suki labs ni Boy Baboy. Lakas talaga. Ito ang tunay na malakas. Ang,
Cobra Energy Drink.
ang lakas talaga. Ito ang aking buyer to. Pag nakita nyo ito mga idol, parahin nyo ito. Napakataas nitong mamili ng Mama Pig. Itong truck na ito, yung pangalang to. Yan. Fighters na fighters talaga ito. Kahit lugi ito, binibili nito. Mga idol. Ang mahalaga, makapagkarga lang siya. Ah...
Papahiya sa mga suki natin.
Uh, yan, hindi mapapakompromiso tayo mga idol. Yap, balik tayo doon sa pigeret. Kukunin po natin yung isa pa.
May kambing ba riyan na binibenta? Mura lang.
Ah, mga kambing. Ay, meron dyan pare, parang five hundred ng isa.
Payatin.
Oo, nagtatae pare ko.
Ay, hindi na yan.
<laughs> Ay, alagaan mo.
Alagaan ko.
Ay, hindi pwede pare ko yun. Yan, si Robin nasa una. Ano pangalan yun, Boss Idol? Ano pangalan ng kasama si Robin?
Junel!
Si Jonel. Ah, taga Bulacan din po yan si Jonel. Shout out po pala sa kanyang girlfriend,
Junel Gaspar!
Jonel Gaspar. Yan, shout out, shout out. Yan, from Boy Baboy. Yan. Today is a good day na naman kay Boy Baboy.
Shout out, shout out, shout out mga Lodi, mga idol. Yan. P M lang nyo si Boy Baboy sa Facebook at para puntahan ninyo Mama Pig. Pwede rin po kayo mag-comment dito sa aking YouTube channel, Boy Baboy Vlogs. At pupuntahan ko po ang inyong Mama Pig anytime, anywhere, all the time. Yes. Boss Denmark, kumusta ang Bulacan?
Ay, sama naman pare.
Hmm, panila-panila ang inyong banding ng iyong anak na bunso ah. Nakita ko kahapon eh, nakabitin sa tindahan eh.
Ah, tapos na tayo. Kuhanin mo muna.
Pare ka oy. Panila-panila ang banding ninyo ng inyong, mag, ng inyong bunso.
Sinulit na pare.
Oo nga.
Matsura na yan. Kala ko eh.
Ate, thank you ate. Ate, manood kayo sa YouTube, makikita nyo kayo doon. YouTube, sa YouTube. Salamat kay ate, sa asawa ni Kuya Eddie Patulot dito sa Sabak.
Yeah!
Nakadali tayo ng dalawang Mama Pig. Mailap, mailap. Nanakbo na. Kaya pala hindi magbuntis, malikot.
Ang samahan yan, eh, nakapag-anak na.
Oo, ang lago ng balahibo. Five Jongs. Boss Edward, five Jongs. Shout out kay Boss Edward. Yan ang ating service mga idol. Ating kukunin na at tayo ay susunod sa lahat. Ate, thank you pa. Sa susunod po ulit, i-message lang nyo ulit ako sa inyong anak.
Yan eh, kung ano, mahahawakan lang eh, sa Lunes ito na.
Bakit ho?
Ibabayad eh.
Ay, sa pakain. Lahat naman ganyan tayo.
Ibabayad doon sa pakain.
Opo, ang akin niya ho yate kulang pa sa feeds. Ay naman tumaas ang patiner. Ate, thank you pa.
Sige.
Five Jongs. one thousand na lang mga bibigay mo dyan sa akin. Kaya kaya naman eh. Kaya idinagdag ko ng akin. Hindi naman ako kagaya ng iba. Huwag lang may iwan yung baboy.
Ito ng baboy, ba?
Hmm.
Nabaranta.
Oo.
Dahil baboy.
Tsaka mga, tsaka mga galing pare ko ako. Talagang kahit ako'y walang kita, basta makuha ko ang mga baboy ko sa mga suki ko. Oo. Kahit walang kita, basta makuha ko ang mga baboy ng suki ko, mga idol. Ganyan si Boy Baboy.
Bawi na lang ko na ako ng
Mm. Mga idol, uh, narito tayo ng isang malaking mama pig na sisilipin natin ngayon. Nakalipat na tayo dito. Narito na ngayon tayo sa may Sitio Bangkoro ng Timbain. Titingnan po natin yung malaking mama pig. Lolo! Saan kayo?
Hindi ba kayo mangingi tubig din yan? Tubig?
Tao po!
Mangingi kami tubig.
Sisilipin po rin namin na yung inay na tumawag po si Kuya.
Oh.
Sisilipin po. Ari po ibang buyer are. Baka medyo mas maganda-ganda.
Niluloko na naman ninyo ko eh.
Ha?
Ang tawad mo, fifteen.
Oo, ay, ang, ay, ang kasama ko pala naman yun, eh, medyo may mas mababa, mas mahal pa pala ako mamili.
Oo.
Oo, tunay ho. Mas mahal pa ako mamili sa kasama ko. Galing dito kay Rody kanina eh. Kaya silip ko sa mga rebet ho dyan eh, may mag-anak ka sa kasa, uh, binyag.
Ayun, kung ba't ilabas mo ang bata?
Hmm. Yan si Lolo, ang aking kaibigan
Ay, paalisin ko ako yun.
dito sa Bangkoro. Tayo kay Big Mama Pig dito sa Bangkoro. Medyo malayo-layo pa. Ay, shout out kay Boy Baboy, mga idol. Yan. Puntahan natin kay Mama Pig. Dine ng kuya. Vloggers daw. Nakakita raw sila ng vloggers. Sabi ng mga bata. Yun po ang pinakamalakas kong buyer from Bulacan. Madaling kapulong. Kahit lugi. Talagang makuha lang ang mga baboy ng kanyang suki eh. Talagang nagsasacrifice na huwag lamang wala ang kanyang mga hawak na mga babuyan dito sa Calaca, Batangas, mga idol. Ito pala ang ating mama pig to. To idol. Yan. Yan. Ha? Oo, oh, tabangan di mataba, di naman masyadong payat.
Tanda ng baboy na to.
Ha?
Tanda na.
Ha?
Tanda na.
Nagka-infeksyon na, ayaw magbuntis, kaya binibenta.
Malaki eh, hindi masyadong makapal. Pero ang laki. Hindi lang makapal. Mapapalaban ng dalawa dyan. Tingin ko. Pare ko ay.
Yan.
Dahil ang... Kaya kailangan hindi mo yan sasagarin. Yung kikita ka. Yan ibinibili ko, ay ayaw nila ibigay sa akin. Eh dahil paano pa ako kikita? Eh, mahalaga lang makuha ko yung mga baboy na suki ko. Wala, sinisimpat pa ni boss ang ating mama pig kung anong kalaki. Sinisimpat. Simpat-simpat pa more, mga idol. Na, mga idol, ah, babalik tayo kay kuya at tayo ay magsasabi ng ating kaya sa mama pig. Kung ibibigay po kaya, nasilip na natin. Silip na silip. Ah, magsasabi tayo kung magkakasundo. Pare, tuwalya mo yata ito.
Mm.
Si Idol.
Nalaglag.
Naglag na ang tuwalya ni Idol.
Ngayon, hanggang doon lang ako.
Okay, okay. Okay.
Okay na.
Okay.
Sayang yun. Ano, humina ka tuloy mo.
Mm. Gala ng gala si Boy Baboy. Yan, yung mga, mga bata.
Bilyar, kumaka tayo.
Nasa bilyaran.
Kaya muna kayo.
Ayun.
Sige ha.
Malaki ang pagkukulang. Magtatama.
Mm. Lakad ng lakad si Idol.
Ayan, kambing.
Saan kayang punta ni Idol? Lakad na ng lakad.
Kambing ah. Kambing.
Idol, may mga kambing pa. Binebenta pa yung mga kambing na ito.
Naapat na libo ba yan? Naapat na libo ba yan? Eh. Maliit lang.
Ano si Kuya, yung may-ari.
Ito.
Kuya!
Oh. Gano'n maaari.
Ay, ari, ako'y nahihaya sa inyo dahil lang ako nagpunta dito na isang araw, ay medyo may taas pa ang baboy.
Oh.
Oh, sila mo sinasabi dahil
Yung mga ilang araw na huli yun. Ang partner nga ho natin ngayon, dating one fifty, ngayon one forty-nine na.
Ay, hindi pa.
Lalo hong bumaba ang ating baboy, dapat ng isang araw eh,
Ay, gano'n maaari yun.
trese kuya.
Ay, hindi na muna.
Ng isang araw, tawad ho na isang araw, medyo may baba ako, dadagdagan ko lang ngayon. Gawin ko ng trese.
kasi sa ano po eh, sa dose po ako, hindi po ako makakasama. Eh sinabi niya, isama ko na daw yung kanya.
Hmm.
Kung sakali mo uh, pagkasundo niyo.
Sabi ko, wag mo na iyang kuha na ako eh.
Sabi ko, sige. Pero pagka ako ganyan, eh, hindi naman natin sinasabi na ano po ang baboy.
Hindi na muna, ha?
Mm, kasi po eh, magkano ang pangarap niyo doon?
Hmm.
Aba, ay, pagka ako nangarap, igi twenty.
Ah, may dami dahil.
Aba,
uh,
Oo nga eh.
nangarap ka din lang eh.
Nila.
Singkad na ano mo.
Yan, maganda usapan.
Eh, ako'y napatay sa patag eh.
Oo. Yan, maganda usapan mga idol.
Patag po ay napatay.
Yun na nananawad.
Mm, magkano daw ang iyong singkad doon?
Ah, siya, eighteen.
Ang sagada na po.
Oh, yeah.
Ah, po. Hindi po pala, ano.
Oo nga.
Tara.
Tara, ang talagang hindi para nahaya.
Hindi ko kakayanin doon.
Oo.
Mm.
Opo.
Medyo mahina po katawan.
Ah, sige po, thank you po. Tayo pa ililipat din kay Dos Oversize, mga idol. Ang isa nating mama pig. Dito pa rin sa Sitio Atuli naman, ng Barangay Timbain pa rin ng Calaca City. Ito, isang ito. Hinihintay lang po natin ang may-ari. Ang halaga po nito ay six five. Yan. Babawasan po natin to sa six five. Dahil medyo payat po, mga idol. Yan. Today is a good day kay Boss Denmark. At makakaluwas na naman ang maaga-aga. Ayan si Boss. Si Boss Idol.
Pag ano, para mo lima, pag ayan.
Ha?
Para mo lima, pag ayan.
Oo. Yun na lang talaga. Mga idol, ah, kukunin na natin yung ating mama pig na binili natin din dito kanina. Bali, naka four heads tayo today, uh, October twenty-two. Time check, uh, one thirty ng umaga. Kunin natin, oh, napakadami ng baboy dito. Daming mama pig. Ito, yung magandang yan, yung maganda. Ito. Yung magandang yan. Yan mga idol, oh, kinukuha na natin yung ating mama pig. At ikakarga na natin sa truck. Today is a good day na naman kay Boy Baboy at kay Boss Denmark. Makakaluwas na agad si Boss Denmark. Kararating lang, luluwas na agad mamayang hapon. Puno na. Yan. Sanib puwersa namin ni Boss Edward. Yan. Puno agad si Boss Denmark. Kaya bati ko nga po pala si Boss Edward. Shout out sa iyo, idol. Yan. Sipag at diskarte kay Boss Edward man. Yan. Sipag at tiyaga. Yan. May nilaga si Idol. May nilaga si Idol.
Eh. Nay, ako na. Meron mo ulit yung ano na yan. Guwante mo. Gusto mo na, guwante mo. Yun, ano.
Dito, andito Toy, baba mo dito para dito dumaan.
Okay, parang na pare. Okay, good. Good, good. Turo ko dyan sa puwet. Ganun pa rin.
Sina idol. Ayan. May dala na naman. Dala na naman tayo, Mama Pig. Yan. Day. It's a good day. Yan naman kay Boss Denmark. Ang buyer kong malakas from Bulacan. Yan. Yan. Mga idol. Karga na natin, oh. Yan, galing kay Boss Edward and kay Boss Boy Baboy. Halos na puno na ang truck ni Boss Denmark. Sipag at diskarte. Ah.
Tama ba? Ito, karal. Hawakan mo yung tali ron, hawakan mo tali sa nguso ron. Hawakan mo yung tali sa nguso. Ganyan, ganyan. Yan, tama yan, tama yan. Tusok mo na yan. Unahin mo mukha, unahin. Yan. Ah, tusok mo. Pogi. Pogi, sige na. Tama ko na.
Yan mga idol, maaaring hanggang dito na lang muna yung ating vlog. Ah,
Tali mo pababa.
tayo ay mag-i-area muna para maghanap ulit ng Mama Pig at para maibigay natin sa ating mga buyers na Bulacan sa muling pagbabalik nila, mga idol.
Okay.
God bless all to all.
May tubig ba dyan?
Mga mababait kong mga hog raiser and mababait kong mga buyer. Maraming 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 salamat sa laging pagtitiwala nyo kay Boy Baboy.
Tali sa nguso.
Maraming maraming salamat.
Ah, Pogi.
Pagpalain po tayo lahat. God bless.
Russell!
Mga idol, uwi na tayo. Yan, ating service. C B two. God bless all.